Sa Tagalog, ang bollard ay karaniwang tinatawag na poste o harang na poste, at ito ay ginagamit para sa mga sumusunod na layunin. Pangkaligtasan, para pigilan ang mga sasakyan na sumalpok sa mga gusali, bangketa, o lugar kung saan maraming tao. Pagkontrol ng trapiko, ginagamit para gabayan o limitahan ang galaw ng mga sasakyan sa kalsada, parking area, o pedestrian zone. Pagharang sa hindi autorisadong papasok, para hadlangan ang pagdaan ng sasakyan sa mga bawal o pribadong lugar. Pampaganda ng paligid, minsan ang mga bollard ay dinisenyo rin para bumagay sa arkitektura o estilo ng lugar. Gusto mo bang malaman kung gaano kalakas ang bollard sa ibang bansa kumpara sa mga nasa N A I A? Bollard sa ibang bansa, mas matibay at mas ligtas. Sa mga paliparan sa ibang bansa, lalo na sa mga high-security zones, ginagamit ang mga crash-rated bollards na kayang huminto ng mga sasakyang may mataas na bilis. Halimbawa, ang ilang bollard ay pasado sa animnapu't walong impact tested, na kayang huminto ng seven point five toneladang sasakyan na tumatakbo sa sixty-five kilometers per hour, kahit na naka-embed lang ng dalawang daan at tatlumpung milimetro sa lupa. Ang mga bollard tulad ng F A A C J three five five M fifty ay dinisenyo para sa mga high-risk zones at kayang tiisin ang matitinding impact. Ang mga bollard na ito ay gawa sa reinforced steel at may corrosion-resistant coating, kaya matibay sa lahat ng panahon. Bollard sa N A I A Terminal isa, mas luma at mas mahina. Ang N A I A Terminal isa ay binuksan noong nineteen eighty-one at ito ang pinakamatandang terminal sa paliparan. Bagamat may mga bollard sa paligid ng terminal, tila hindi ito crash-rated o designed para sa high-impact protection. Isang trahedya ang naganap kamakailan kung saan isang S U V ang sumalpok sa departure area ng Terminal one, na nagresulta sa pagkamatay ng dalawang tao, kabilang ang isang limang taong gulang na bata. Conclusion ng mga bollard sa ibang bansa ay mas matibay at mas advanced dahil sa kanilang crash-rated designs na kayang huminto ng mga sasakyan sa mataas na bilis. Sa kabilang banda, ang mga bollard sa N A I A Terminal isa one ay tila hindi sapat ang tibay para sa ganitong uri ng proteksyon. Mahalagang pagtuunan ng pansin ang pag-upgrade ng mga bollard sa N A I A upang masiguro ang kaligtasan ng mga pasahero at empleyado. Samantala, ipinagpapaliwanag ng Land Transportation Office ang driver ng S U V na nang-araro ng mga tao sa labas ng N A I A Terminal one sa Pasay. Dalawa ang nasawi sa insidente kahapon ng umaga, sa kuha mula sa C C T V ng N A I A Terminal one na kumakalat ngayon sa social media. Ang isang itim na S U V biglang umabante patungo sa isang entrance ng terminal. Dalawa ang nasawi, kasama ang limang taong gulang na anak ng O F W na ito. Pinakakalma ng otoridad ang naghihinagpis na ama. Nasawi rin ang isang nabanggang lalaki na dalawampu't walong taong gulang. Tatlo ang sugatan at dinala sa ospital, kasama sa kanila ang nanay ng nasawing bata. Gumamit ng forklift para maalis ang S U V at makuha sa ilalim ang mga biktima. Dumating doon si Ramon Ang, chairman ng San Miguel at presidente ng N N I C o Nunaya Infra Corporation na nagmando ng pag-i-clear sa lugar.
Ayon sa Land Transportation Office, lumalabas na nagpanik ang driver ng S U V. Paalis na raw siya nang may dumaan daw na sasakyan sa harapan at imbis na preno, selinyador o accelerator ang natapakan niya. Pero sa kuha ng C C T V, walang sasakyang dumaan sa harapan ng S U V bago ito umarangkada. Nabuwal nito ang isa sa mga bollard hanggang matumbok ang mga biktima. I-review namin ang lahat ng C C T V tips, yung driver ay may hinatid na pasahero. May isa siyang pasaherong hinatid at pagkababa ng pasahero, tinulungan niyang ibaba yung bag ng pasahero, pumunta na yung pasahero sa papasok ng N A I A. At doon na, no, biglang nakita namin yung sasakyan na Ramagasa. So right now, initially, mukha namang hindi pumunta dito yung driver para managasa, no? Hindi intentional dahil nga nakita natin na meron talaga siyang hinatid na pasahero dito. Hawak na ng pulisya ang suspect na sasailalim umano sa mandatory drug testing. Sinuspindi na ng L T O ang kanyang lisensya, naglabas na ang L T O ng show cause order laban sa driver at sa nagmamay-ari ng sasakyan, nangako ang N N I C na sasagutin ang medical expenses ng mga sugatan at magbibigay ng financial assistance sa mga kaanak ng mga nasawi. Nakikipagtulungan din daw sila sa imbestigasyon. Manatili lamang po nakasubaybay sa channel na ito. Huwag po kalimutan mag-like at subscribe na rin po. Salamat!